Soli ko muna si Luna sa labas. Dito na kami sa labas. Isosoli ko na siya kung saan siya nakasunod sa akin kanina. Kung saan ako galing kanina na bahay, naghatid ng pagkain. So, doon ko siya ihahatid. Doon ko ihahatid si Baby Luna. At least nakakain ka na, di ba, Luna? Okay ka na, nakakain ka na. Busog ka na. Hatid na kita, ha? Dito niya akong bahay sinundan. Hanggang dito sa kalsada na to, hanggang doon sa loob, sa kusina doon, kung saan ako nag-entrance. Doon siya nakasunod sa akin, guys. So, hahatid ko muna siya. Dito ko muna siya patatakasin. Dito. So, yan. Dito ka na, Luna, ha? Say bye-bye na, Luna. Bye-bye! Huwag ka na magsunod. Bye-bye na. Huwag ka na sumunod. Diyan ka na. Bye-bye na, Luna. Huwag ka nang sumunod. Susunod yan. Ay, huwag ka nang sumunod. Uwi ka na lang, ha? Bye-bye na. Bye-bye. Ayan siya. Tingnan. Ah, nakasunod pa rin siya. Ala! Itong pusa na to, wala kang buhangin sa bahay, bebe. Pasok ka na lang dyan sa gate, ha? Itong bahay na to, bahay ng ni Mama Sara. Tingnan natin kung susunod, sumusunod siya. Hindi nakasunod yung pusa. Yan siya, oh. Huwag ka nang sumama dito. Tingnan natin, guys, kung ayan, nakasunod siya. Ay, habang di siya nakasunod. Takbo. Ayun, wala na. Hindi na siya nakasunod. Kabilang bahay naman kasi siya eh. Hindi na siya nakasunod. Ay, salamat. Hi, te. Pilipina? Mm. Oh, may Pilipina ako nakita dun sa kabilang bahay. So, yun lang. Bye-bye na, guys. Hindi na nakasunod si Luna. Hindi na nakasunod yung pusa. Tingnan ko daw. Wala na. Wala na. Hindi na nakasunod yung pusa. So, yun lang. Bye-bye.